Hello mga kasari, ayan, ah, six fifty P M na. Ayan, aayusin ko lang yung mga binili ko kanina sa palengke, ayan. Tayo mag-ayos-ayos ala, may ano oh. Teka lang. May ano yung damit ko. Ayan, um, mag-ayos muna tayo ng aking mga pinamili kanina. Ayan, ngayon ay February twenty-four. Ayan, kaya ng alas dose pa ito. <laughs> Hindi pa naayos. Ayan. Ayan, ito yung ating resibo. Ayan, ito na lang yung points ko. Ito na lang, one seventy-seven. Ayan, kasi nagamit ko na yung two hundred, two hundred seventy-eight halos. Ayan. Ayan ang mga kasari. Ah, bukas na ito kasi kumuha ng ano, ng swak. May bumili ng swak. Ayan. Konti lang naman pinamili ko kasi ano, kung ano lang talaga yung wala. Yun lang yung binili ko. Pinagkakasya-kasya lang natin yung ating pera. Yung tissue. Panggamit natin sa kusina. Ayan, kape. Kape lang ang malakas. Ayan, tsaka ayan lang. Tsaka bumili ulit ako ng dalawang ano, ah, Clover Beats. Ang expired nito is May eh. Ayan, buti naubos na yung ano dyan, <laughs> yung March. Ubos na talaga. Ayun na lang yung chichirya natin. Oh. Ubos na talaga. Tapos, ito. Wait lang. Ayan. Yung sigarilyo. Dalawa lang. Chichirya. Um, cream silk, tsaka, ah, ano, liquid. Ano yan? Liquid, ano, Joy Ultra pala. Joy Ultra. Suka. Suka. Tsaka toyo, mag-asawa. Ayan, Fudgee Bar.
Walang ano eh, walang monde. Kaya ang kinuha ko ngayon is, ayan. Ang kinuha ko ngayon is ano ito, um, cheesecake. Walang monde ngayon. Ayan, cheesecake ang papapalit natin sa monde. Milo, tsaka uh, beef, palaman, tsaka Rebisco. Ayan lang. Ayan lang mga kasari.
Hello mga kasari, ayan. <laughs> Anong oras na kaya? Ayan, ano, seven fifty P M na mga kasari, ayan. Kamusta kayo? Ayan, uh, hindi pa ako tapos dun sa ano, sa inaayos ko kanina. Ayan, bukas na yung iba. Init talaga, gabi na pero sobrang init. Sobrang init mga kasari. Kamusta sa inyong lugar? <laughs> Ayan. Ang ano na naman natin dito para tayo nangingitim. Madilim. Madilim sa ating lugar. Ayan. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Uh, update, update lang tayo. Uh, ngayong ano, ngayong araw, ngayong February twenty-four, sobrang init. Sobrang init, maaga pa lang masakit na sa balat yung init. Sobrang init talaga. Kaya siguro yan ang nagpapasakit sa ulo ko. Ang sak- sakit ng ulo ko. Laging ano, sobrang init. Hanggang ngayon, gabi na, mainit pa din. Ayan, kamusta kayo? Mabili ba sa inyong lugar, mga kasari? <laughs> Ayan, depende lang yan sa lugar kung mabili o ano, hindi. Ayan, dito sa store ko is okay naman. Okay naman mga kasari. Kahit papaano. Ayan, pero maaga akong magsasarado mamaya kasi para ano, makapagpahinga din. Mga ten, ten dapat mag-ano na talaga ako. Lagi kong iaano na ten talaga ako magsasarado eh, para hindi ako yung masobrahan sa ano, sa puyat. Kaya siguro sumasakit ang ulo ko kasi sa puyat din. Kaya wag natin sagarin yung <laughs> ano natin mga kasari. Ang hirap ng may sakit, ang hirap talaga. Ayan. Pero tuloy-tuloy lang tayo. Kaya hindi pa ako nakakapag-ayos-ayos talaga ng mga, yung mga ibang chichirya hindi ko pa naibababa eh.
Wala na yung mga, wala, wala nang laman yung iba na yun. Bukas pa ako mag-aayos, bukas pa ayusin mga kasari. Ayan. Yung asawa ko nakapag-ayos na siya ng kanyang mga pinamili. Maaga siya. <laughs> Sabi ko, eh, aayusin ko dapat. Naka, nang pagtingin ko nakaayos na pala. <laughs> Kapag-ayos na pala siya. Ayan, hindi na niya ako hinintay. Siya na nag-ayos. Ayan, okay lang yun. Para alam niya kung saan nakalagay yung mga ano, dapat niyang kunin. Ayan. Alam niyo, sobrang init, pero yung yelo ko hindi naman ano, hindi naman, hindi naman mabi-, hindi naman masyadong mabiling yelo. Dati, ano eh, dati talagang nakakaubos ako lagi ng yelo. Ngayon talaga ano eh, nagbago na ang lahat. <laughs> Ay, dumidilim, nagbago na ang lahat. Yung mga dati kong tumar na mga bumibili ng yelo, wala na sila. Ewan ko kung nasaan na sila. Ayan. Kaya, ano, <coughs> excuse me. Ah, tuloy lang tayo. Ah, wag lang tayong, wag lang magpakakawala, magpapakawala kasi, <coughs> excuse me. Tulad nung nakaraan, naubusan din ako ng yelo. Ayan. Pero ngayon, meron naman ako, meron pa ako. Kagabi gumawa ako eh. Ay, kagabi naubos din eh, yung mga ano ko, mga maliliit na yelo. Kaya bago ako natulog kagabi is gumawa muna ako. Kasi syempre, sayang kasi yung ano eh, yung oras, yung, yung ano na makapag, antes na magyelo pa, diba? Ta-, kaya, minsan, antok na antok na ako, sabi ko, pagka ano, pagka minsan talaga sinusumpong tayo, antok na antok na tayo, ganun. Pero kailangan pa talagang gumawa kasi syempre, sayang, sayang naman yung space, sayang antes natitigas pa, hindi, di ba? Kaya, ayan. Ayan, ah, uh, yan lang ang ano ko ngayon, um, silipin natin yung inayos ng asawa ko. Pag siyang nag-ayos. Ayan. Ayan yung ref ko dito, dito sa tabi ko. Tinanggalan ko ng ano, yung dito sa ilalim, di ba may nakalagay to dito, tinanggal ko. Para ano, para ano, kaya, kaya hanggang dito, hanggang sa baba is malamig. Tinanggal ko siya, ayan. Yelo. Naka number four yan.
Matanda na tong ano na to, ref na ito. Ayan oh. Ayan oh. Tinanggal ko yung ano dyan. Nakalagay. Kaya na, naka, natahi na. Oh. Ayan yung laman ng ating ref. Naglagay na ako ng one point five. Tsaka merong mga ano tayo. Ayan oh, hanggang dito malamig siya. Ang lamig. Kaya sabi ko, ang ganda pala pagka tinanggal yun. Kasi pati dito, ang lamig. Mm-mm. Ayan. Tapos, yan yung mga frozen natin, mga kasari. O, diba? Ang ganda ng pagkakaayos. Hmm. Basta asawa ko nag-ayos, maganda yung pagkakaayos niya. O, diba? May tumatahol pang aso. Aso ng kapitbahay namin. Ay, ang ganda ng pagkakaayos ng asawa ko. Ayan. Tumatahol yung dog. Si dog. Ayan, diba, oh. Hmm. Ganda ng pagkakaayos ng asawa ko. Ayan. May tumatahol na aso. Ayan.